Ano daw sabi ni uh, Harry Roque? Diyos ko po naman. Ayan. Umi-eksena na naman ito si Harry Roque. Hmm, 'di ba? Ulitin ko, yung madalas ko pong sabihin na totoo, dating kahanga-hanga yung ginagawa sana nito si Roque dahil nga siya po ay human rights lawyer. Ngayon, naging iba yung takbo ng kanyang karera. Naging animal rights lawyer dahil alam naman natin kung sino yung mga pinagtatanggol na itong damuhong ito. 'Di ba? Ang kapal ng mukha, sobrang kapal ng mukha talaga ng isang katulad ni Roque. Buti po hindi kayo nahihiya sa balat niyo. Hindi rin po ba kayo nahihiya para sa pamilya niyo, sa mga pinaggagawa niyo? 'Di ba? Alright. Roque disagrees with but respects court's bail grant for De Lima. Okay, nirerespeto daw niya yung, ay yung court bail grant na yon. Katulad ng pahayag na ito si, si Senator Imee Marcos, na kuno nga ay good job dahil daw nag-work ang justice system dito sa ating bansa na ang ibig sabihin, hindi na kailangan na pumunta ang I C C dito nga sa atin. Mm-hmm. Disagree dahil ang tinitignan mo naman talaga ay yung, yung binuo ni Duterteng galit sa inyong dibdib, galit para kay Senator De Lima. So dapat ang balikan nyo si Duterte talaga. Andyan yung mga galit nyo. Di ba? Yung leader na itong mga kababayan nating diehard at yung mga uto-uto nating kababayan na pulahan, yung leader nila ang nagtanim ng galit sa kanila. Galit kanino? Galit sa mga taong taong nagbibigay ng karangalan sa ating bansa. Taong totoong may malasakit sa ating bansa at mga tapat na lingkod bayan. Katulad nino, ni na Attorney um, Leni Robredo, ni na Senator De Lima, ni na Risa Hontiveros na totoong may ginagawa, maraming ginagawa sa Senado. Etong mga to, etong mga idolo netong mga diehard at mga pulahan ang nagtanim ng galit sa mga taong nabanggit ko po. Di ba kawawa? Kawawa yung mga kababayan natin. Totoo yan. So ayun, hindi daw gusto, hindi hindi talaga makita ni Duterte, nito si Roque na siya ay papabor sa paglaya ni De Lima dahil alam natin hindi yan matatanggal. Hindi matatanggal yung galit ni, ni, ni Roque kay De Lima. Hindi naman kasi totoong galit yan eh. Binuong galit yan. Artificial na galit. Oh, analogy-wise, pag ang isang tao ay tulog, mas madaling gisingin. Yung totoong tulog, okay? Pero yung taong nagtutulog-tulugan, nako, napakahirap gisingin yan. Mm, ganyan po ang nangyayari kay kina Roque. Paninindigan ng mga yan na sila ay may galit kay De Lima. Dahil kung hindi, ang makakalaban naman nila ay yung kanilang idolo. Diba ang saklap? Alright. Good luck sa'yo, Roque. Wala na tong pag-asa, okay? Feeling ko, kahit ano pang gawin at attempt na ito para pumasok sa politika, para pumasok sa Senado, wala na po talaga. Alam natin yan. Alam yan ng mga kababayan natin nag-iisip din ng tama at matitino. Good luck!